Ayan ho, mga kabayan. The original Pabing's Goto Bulalo sa Calauan. Ayan. Naririnig. Sa wakas, narating ko rin na rin. Oh, ay tunay ka naman rin. May mga motor yun. Ayos mga kabayan. Kay Attorney Jason. Ayan. Siyempre, kay Kuya Butch Colette. Siyempre, kay Kabayang Hector de Sillas. Ayan. Ayos. May lalantak ng goto, dinig, goto bulalo. Ayan. Ayos mga kabayan. Ayan ho mga kabayan, oh. Mga customer din eh, oh, nakapila. Din kay kabayang Pabing's. Original. The original Pabing's Goto Bulalo sa Calauan. Yon, si Nanay Pabing. Nasa sa loob. Magandang umaga sa iyo, kabayan, Nanay Pabing. Ayan, sa kasi kayo narating ko rin. Ayun, kami galing po sa Batangas City, Nanay. Ayan. Sa wakas ay aking matitimusan din yung inyong sikat na sikat na goto bulalo. Ay, ito na yung paborito namin. Lalo mga taga Batangas. Kita nyo kayo mga kabayan. Kuya, ikaw kayo si, ano, ikaw kay anak. Ha? Kaya Kuya Onad yan. Ayos. Tingnan yung mga kaldero doon na sisilipin mamaya ang mga laman noon, mga kabayan, ha? Oh, tunay ka naman. Ito ho ang the original Pabing's Goto Bulalo. Yan, ating susulyapan na rin mga parokyano natin din eh, mga customer. Yan, ayan. Mga riders. Mga gusto makatimos ng Goto Bulalo. Ayan, sila kabayan. Hanggang dito sa likod mga kabayan, makikita ninyo, kalibungbong ang mga customer dito. Magandang umaga sa inyo mga kabayan. Yan. Ayun. Okay lang makasama kayo sa aking vlog ngayong araw na ito. Yan. Ayun. Taga saan kayo mga kabayan? Taga saan kayo? Kami taga Batangas City pa. Salamat sa inyo. Masarap baga ang ano din ay Goto Bulalo.
Klase nga ay ubos eh. Tiklap na tiklap eh. Sair na sair. Sair na sair. Ganda-gandang babaysot pa. Oh, gandang-gandang babaysot. Kung lumantak ng goto, isang sanay, sair na sair eh. Kailangan mo naman, mga kabayan. Ay, ayos. Salamat, salamat. Okay. Mga niyo sa channel ko, naku, wala akong dala sticker. Sayang. Aray ang loob. Oh. Din sa kabila, tayo dumaan sa likor. Yan, mga nalantak din ng guto. Pulaw. Ayan. Ayan, mga kabayan, ating susuotin na rin ano. Rin kaloob-looban ng <laughs> Nanay Pabings. Ayan. Ayun. Nakita nyo mga kaldero din mga kabayan. Ay siyang sana eh. Tunay kayo naman, napakaganda panuorin na rin. Napakaganda sa paningin nito. Duda ko yun, nauubos to baka din eh, pang goto eh. Inam na, inam na. Ayan ho. Ayan ho. Kita nyo kita. Yo, mga kabayan, nakita nyo ka. Talagang ano. Yo. Ay, pwede ka natin makita ng sasabawan na, mga kabayan. Iyo. Kita nyo ito, mga kabayan. Ngayon, ganun ka naman nag-aanyaya. Ang sarap na rin. Yan na. Oh, Diyos ko po. Ay, pagkakasarap nito eh. Hindi ko pa natitimusan. Eh, sigurado ng panalo-panalo lasa na rin. Solid na solid. Tapos kaganda babaysot pa nagtatakal ng sabaw. Oh, di ba ka, kabayan? <laughs> Iyo, sanay na sanay na kayo sa mga nagbablog, ano? Sa dami na nagblog din ay. Iyo, ay kasarap naman. Oh, ayos. Oh, yun. Ito na ho, ang ating ano. Ito ba ho, kuya, ay mismong baka o ano, kalabaw? Kalabaw talaga, walang baka. Yung talagang purong kalabaw ito. Laman loob at laman. Laman. Isang buong kalabaw po. Araw-araw ang inyong nauubaws. Oh, ay madami din, nanay. Ano ka ang tawag mismo sa inyo, nanay? Tita? Ate, yon. Kabata pa naman nga, eh. <laughs> Nasa ilang taon na kayo na, Ate Pabing, ngayon? Nasa ilang taon na po kayo ngayon?
Alin, sir?
Ilang taon na po kayo ngayon?
Ako po ay 55 na, sir.
55? Abo! Di pala nagkakalayo ang ating edad ay.
Na.
Tunay. Ako ay bukas. Ate Pabing, o Kabayan Pabing, ako ay 54 bukas.
Apa.
Oho.
Ay dapat po, sir, ay bukas ka na pupunta dito. Ninyo po ang my birthday ay libre ang kain.
Para, ayo, ay baka balay ninyo i-exclude, i-accept nitong araw na ito. At, wow, nakaw, lagi ho.
Ay, dala niyo po ba ang birth certificate niya?
Hindi na pwedeng itagaw.
Ay dapat
At talaga, akala mo si Ate Pabing sa 55 laang, oh, ay milyonarya na.
po ay kaarawan. At dito po ang kumakain. Ang my birthday ay libre. Wow!
<laughs> Ay, ate ka, kuya. Ay, tatanggi pa eh. Tunay ko naman eh. Sa dami namang ano.
Yan na, may balat.
Biro lang.
Ano ka maganda sa gotong kalabaw kumpara sa baka?
Ay, sir, ito po ang gotong kalabaw po, organic, sir.
Kabayan Pabing. Ah, organic.
Wala po itong feeds na kinakain.
Ah, organic. Ano ho yun?
Organic po ay walang fertilizer na walang ano kailangan ay wala po.
<laughs> Walang fertilizer. Balita ko'y wala hong sebo yan eh, ang mga sabaw.
Ay, talaga po, naku, ito po pagkain niya. Tingnan niyo po yung mga tasa niya.
Mga kabayan, ako'y napakapalad at mismong talagang natagpuan ko na dito ni si Kabayan Pabeng. Ay tunay na.
Po'y paalis na, natagpuan niyo lang po.
Mabutit kayo inabot ko dahil sa mga vlogs na napanood ko din ay parang kayo hindi ko masyadong nakikita.
Ay, may nagtatago na, magkakatago na kami dito.
<laughs> Ayun. Ay siya. Akin ang titimusan niyang inyong gotong kalabaw na yan. Na kami talagang galing pang Batangas, sinadya namin ito. Itong the original Pabing's Goto Bulalo ng Calauan, Laguna. Ayun. May mga bituka din niyang lahaw.
Meron po.
Yun ang paborito ko.
Kami po ba may order na?
Para meron na ho.
Ano po pangalan din eh?
Hindi ko alam na yun. Kami apat na eh, magkakasama.
Asan ang table nila?
Pero, kabayan, birthday ko talaga bukas.
Ay talaga ang may birthday po dito ay libre. Kaya lang ay dapat bukas kaya pumunta.
<laughs> Ay, di ako ibabayad na. Nako.
Bumalik ka bukas.
Sino ay ang nasa inyong tabing yung magandang babae south?
Ay, ari po yung manugang ko.
Ah, manugang. Ayo. Ito na naman ako eh.
Not available na po ito, sir.
Pag nakakakita ko ng magandang babae sa lalo ko nagugutom. Ay, <laughs> mga kabayan, ayos ka kay Dian. Nakalantak na. Oo. Eh, nagbisikleta kayo ng layo-layo bago lalantak kayo ng guto. Ano? Ayos. Ayun ang reward. Ayos, ayos. <laughs> Oh, ang laman. Oh. May balat. Ayan.
Ito yung ating utak na pampatalino.
May utak ba? Ay, nausok-usok pang utak eh.
Siyempre naman.
Uy, pero ako hindi nakakain ng utak.
Laging fresh yan. Para yung balot. Pag nakakain mo, malakas na malakas ka.
Parang balot. Oo. Oh, sarap. Pampalakas ng tuhod daw. Talaga ang utak.
Oo, magkakaroon. Joke lang, misis, ha? Joke lang.
Ayan, ah. Alam, nakakatuwa ho. Si Kabayan Pabing pala naman ay napaka-giliw din kausap. Oh.
Joke lang ate yun, ha? Joke lang.
Napaka sweet din kausap. Ayo.
Bugbugin mo si kuya pag uwi mo.
Iyo. Tuwa. Magkano ang order ng
Ay, may 80, sir. May 100.
may 100? Ayun.
May 90. May 150. May overload na 200.
Ay, tunay.
Natutuwa kasi sila sa overload.
Tunay ka naman. Siyang siya na. Yung mga chicharong ito ay inyo din.
Opo, galing pong Bulacan yan, sir.
Ah, galing Bulacan pa.
Original din.
Original din.
May laman loob.
So,
Laman loob, Neng.
Kabayan Pabing, ito bagang iyong gotohang bulalong ito, goto bulalong ito, kailan nag-umpisa?
Aba, ito po 2005 pa.
2005.
Opo.
Talagang ano, simula nung mag-umpisa ay talagang pumatok na agad sa ating mga parokyano, sa ating mga customer. Nung matimusan.
Ito po isang maliit na kaldero lang hanggang sa dumami ng dumami. Ayan na nga po, isang kalabaw na hanggang sa ngayon.
Saan ho kayo nakuha ng kalabaw, kabayan?
Dyan din po sa inyo po, sa Batangas.
Ah, sa Batangas din.
Opo, live pong dinadala dito, buhay.
Ah, buhay. May taga-katay kayo.
Opo. Kaya yan po ay laging fresh. May taga-katay po kami.
Oh, ayos. Ay, kabalitan talaga ito. Nakaw.
Laman loob, ha? Dine-in.
Talaga ho kayo talar na taga rito sa Calauan.
Ay, ayan po ang bahay namin.
Alin ang bahay ninyo?
Ayan po sa dulo.
Ayun.
Yung bagong gawa.
Kabilang ano, kabilang kalye, kabilang karsada. Yan, baka si Kuya yung magkagayat.
Kuya Ronald, pengi laman loob, kuya.
Ano gahong pagkakaiba ng kalabaw at saka ng baka? Alin ang mas masarap kung tutuusin para sa iyaw?
Ay, ako po'y talagang kalabaw. Kasi po ito ay organic. Isa pa ay walang masyadong sebo na natatanggap namin. May sebo man dito, may taba, ay tinatanggal namin, tinatapon namin kasi inaalagaan din namin ang customer. At nakain din kami nito araw-araw.
Okay, salamat.
200.
Ayun, 200 pesos yan.
Ito po yung overload.
Yan, overload.
Opo. Pwede pong request kung lalagyan ng ulam o ano.
Bat and bones, meron din, kasama din.
Ay, hindi po kami nagaganon, sir.
Ah, hindi ka nagbabat and bones.
Kasi po ay hindi naman po ako naniniwala doon.
<laughs> Ay, di kay may minsan may ari ho ang baka, ang kalabaw, ay di dinadala din.
Talagang makisig ang lalaki makisig. Takot po ako kasi mataba. Ay, ayoko po ng mataba.
Nilalako.
Opo. Ay, tinatapon nga po namin ang taba dito.
Ano ko na mga kabayan, nausok-usok pa. Kamay kong imay. Eh, yan na, mga kabayan. Ito na ho ang the original Pabing's Goto Bulalo sa Calauan. Tingnan nyo naman ang laman. Ay sigurado nga sa kulay pala na sabaw na aray, eh, solid na solid ang flavor. Ang anong gotong kalabaw na aray, goto bulalong kalabaw. Yan na. Yan na. Lalalamtakan na natin. Sa wakas, na tinusan ko din aray. Pinanonood ko lang sa mga vlogs eh. Shout out sa mga vloggers na nagpunta na din eh. At ako, kagaganda na yung mga vlogs. Ako'y nainggit eh, kaya ako nag-vlog din din eh. Mga kabayan. Tunay.
Kagaya nga sabi ni Kabayan Pabing, mas masarap daw sa baka dahil ito organic. Walang mga fertilizer mga kinakain ito. Tapos sa Batangas pa kinukuha din. At buhay na dinadala dito. At dito na pinapatay o kinakatay. Alam niyo pa paano patay ay ng kalabaw daw din ay. Nililips to lips lang, patay na. <laughs> Joke lang ba? Bakit namatay sa lips to lips? Ay, gayon. Talap-talap.
Permit ko kano permit pa animal industry. Ay, mga baka oh.
Sarap. Bayan. Bayan panalo din eh. Gotong kalabaw ng ano, Pabing's. Sarap. Mga kabayan, ay may nakita tayo kasagpi din eh, subscriber at viewer. Kabayan, ano pangalan mo?
Si Ding, Ding na lang, Gopez.
Ding.
Gopez.
Iyo, taga saan po kayo mga kabayan?
Taga San Pablo kami, di San Juan.
Oh. Eh, ba't kayo nakapunta doon sa San Juan? Kay Oliver?
Ay, gawa nga nung vlog mo.
<laughs>
Oo. Na pinakita mo yung ang lalaki nung tungkal nung karne.
No.
Ay, siya namin pinuntahan mag-asawa. Nakatricycle pa kami noon.
Eh di na yan, masasabi mo din na kay the original Pabing's Goto Bulalo.
Ay, wala. Okay ito. Nasa bumbero pa ako. Eh, dito na sadya kami nakain.
Oh, matagal na. Ayo.
Hindi pa ako nag-retiro. Dito na ako nakain.
Nice meeting you, kabayan.
Okay.
Ayun, ayos po.
Saka yung mga luto mo.
Oh, salamat po.
Lagi kong sinusundan. Oo. May natutunan ako doon.
Sige po. <laughs> Salamat po, kabayan.
Mga inala mga baboy.
Ah, talagang binagoongan.
Ayan.
Sige, kabayan.
Kabayan.
Thank you. Ayos, mga kabayan, mga kasagpi natin din. Eh, taga saan kayo?
Morning po, Sir Boyet.
Ay, Cabuyao, ah.
Taga Cabuyao, Laguna.
Ay,
Tuwing weekend, eh, dito kami. Tapos minsan nakarating na rin kami kay Oliver.
ah.
Abangan lang ng pila.
Ay, yun, tunay. Ay, nakakain naman kayo.
Ayos.
<laughs> Ay, masarap din din eh. Lagi, lagi kayo nakakain dito.
Ano na to? Parang habit na namin every weekend.
Ayun. May kasama kayong kapwa rider. Okay lang ang dalawa.
Gusto namin dalawa para ano, kahit magtagal, okay.
Oo. Oo nga, tama nga. At sa mga maganda lagi pag magkasamang magwaswit. Oo. Sa Alangilan, Batangas City. Alangilan. Ayun. Ha? Garcia. Okay. Kabayan, nice meeting you. Ah, pangalan mo?
Ray po, Ray.
Ray? Ray ano?
Regondola po.
Regondola. At saka si Ma'am Mendy Regondola. Yun. Salamat. Nice meeting you. Ha. Ayun. Thank you. Yun na mga kabayan. Luto na ita. Yun. Yun. Sarap.
Nag-aalab. Iyon ang bitukang paborito ko. Pwede kang iuwi, aroy. Kabayan, kabayan. Matagal ka na ba dito? Matagal ka na dito? Hindi ka naman naiinitan sa iyong ginagawang yan. Para kainit eh. Kita mo naman, eh, asbok ng asbok. Eh, kita nyo, sarap naman. Oh. Mga anong oras? Mga anong oras na uubos ang inyong gotong kalabaw? Goto, bulalong kalabaw. Ganong oras? Sa ano? Paghapon, hanggang hapon din. Ang dami naman yung iyong kinukuha yan pala, no? Oh, tunay kayo mga kabayan. Ay, ay. Kabayan, kami ilalarga na.
Ba, ako uuwi na.
Oh, kita nyo, bit-bit-bit na, oh. Kita nyo, alaman niyan.
Wala po yan laman. <laughs>
<laughs> Salamat po. Nice meeting you, kabayan. Pabing. Yan. Salamat na marami.
Babalik po kayo.
Sige po, babalik kami diyan.
Kayo na po ang maghuhusga kung
Ayun.
Bit, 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 bit na yung milyones.
kayo babalik o hindi.
Bit-bit na daw milyones eh.
Wala po itong laman.
<laughs> Salamat po. Kabayan, ang ating si kabayan na Pabing, din sa Pabing, the original Pabing's Goto Bulalo na Calauan. Kabayan, imbitahan mo ang ating mga
Hello po mga kabayan. Pwede po kayong pumunta dito at subukan niyo po ang Pabing's Goto at matitikman niyo po lahat ito na sigurado po ang makakain niyo sa lahat dito ay lagi pong fresh at saka po may kasamang nasa taas. Kaya po kami ganito ngayon.
Yun. Salamat po, kabayan Pabing.
Sige po, salamat po.
Thank you.